Maayong gabi, pa, maayong gabi, te, maayong gabi. Pasensya, di kay ko kabalo magtinagalog. Mao na ni ron. Di ko gusto mo ban kami Mayor Baste sa Indonesia. Testingan ako magbinutan diya. Kaning mga kalaban namo, nako, gahulat gyud kung kanus ako motingog. Sukad pagpagawas nato akong statement, nagsugod na pud sila bigay sa akuas Manila. Akong asawa nasuko, naluoy ko sa akong mga anak kay makita nila silang Instagram gasugod nagbigay. Binayran man na tanan. Kanang Facebook binayran na makita ninyo sponsored. Unsay mo gawas sa akong baba karon, ila nang lisuon against sa ako ah. Ana ng trabaho, ana mga Na akong papa ga na akong amahan gagunit sa baston bunal sa kuha. Karon tulo ka speaker akong nagian ani akong kinabuhi sa politika. Na si Congressman Alvarez nahimong speaker. Si Cayetano nahimo na akong speaker. Si Velasco nahimo na akong speaker. Karon ra ko kitag mga congressman nga hadlok sa ilang speaker. Ngano man na? Ma-heart attack tani. Ma-heart attack tani. Ano, naglain nagtinanawan akong mahan sa kuha. Nganong mahadlok man? Duha ra man na. Hadlok matanggal pagka congressman, parehas gibuhat nilang Arnie Teves, gi-ethics ko. Dito po ko padulong, sigurado. Giandaman ako ng party list na babae diya. Nagtuo sa ko kabalo. Sige. Gusto kaday maghearing tas Congress, ana ako ang ginay gisulti pa ninyo, gibulsa ang 51 billion. Pangita dog bangko diri sa Pilipinas, mo release ana. 51 billion. Kadungog mo atong iro nga akong gidemanda, hantod karon padayon man among kaso. Di na ko isulti ang pangalan kay musikat siya. Karon nagputak na pod, nisulti nga kada tao daw dapat sa akong distrito nanay balay tungod atong 51 billion. Tagpila nga balay akong buhaton, tag isagatos. Kabugo nimo. Kaning mga kauban akong congressman. Sorry, Congressman Beans, Congressman Ungab. Naa mo diha, Congressman Alvarez. Awa man ni sila nahadlok. Ambot Congressman Beans. Mamanta nahadlok, no? Basti ganiya. Nisulti, kung masugatan kaniya, speaker, tamparuson kaniya. Mutanaw lang ko ti. Kay pagtindog balik, ako'y sumbag. Anong, na.
Pasayloa ko ninyo ha, nag-wild na pog ko. Asa man yung mga tao dito? Naman ako kayong TV diya. Basiglain na ninyong gitanaw, bagong Pilipinas na ha. Ay, Ginoo ko. Pasayloa ko ninyo pa, pasayloa ko, nagyaw-yaw ko diri. Wag ko niya gitudloan magyaw-yaw. Karon ra. Kitaan mo nagos basti gani nag-wild. Awa di nag-wild, nagyaw-yaw. Di gyud ko moban nimo sa Indonesia ti diri ra ko sa Davao. Ay ubang tao man diri sa Davao. Ah, labi na yung mga party list ni mga. Na ubang tao diri sa Davao gadali. Di kahulat og eleksyon. Ambot unsa imong gikahadlokan day. Iapil na imong maguwang. Tabang ta. Say makawala mo gana mo mga litsiha mong pamilya. Bugay na ko gainit sa inyo ha. Bata pa ko, ang inyong amahan gihimo kong drug addict. Pag-abot kan de Guzman, drug addict, drug pusher. Karon ang mga putang gibuhat na gyud kog drug smuggler. Og drug smuggler ko dato na kay kung ano na pa man ko diri sa inyo tubangan ron. Mo nang iro nila. Kana bayot na kada madunggan niya akong pangalan, tilapan din na niya ang nam na picture na ako sa iyang kwarto. Sulti-sultion pang hadlok man mo adto des korte kay iyang kinabuhi, yung kinsa may mo patay nimo, kapangit nimo. Bayuta ka. Ay, naunsa na ka diha? Basig nagpulburan ka diha, matukan ka. Kasabaan na po ko ani sa akong pamilya. Ako, luoy ko ani akong mga anak sa pila ka tuig. Sigig sulti nga ako adik. Nabay adik yung naning itsura. Kinsa may nay parente diri nga adik, tanaway inyong parente. Pareha ba may itsura? Ginoo ko. Uy. Kabalo mo nga sige na po nagpaghot ng iroan na karon na say kauban karon ni gawas prisohan ilang gipagawas. Kung ang tudlo magsige na nga murag senyorita gikargahan og fertilizer kay nanambok. Nagsige na sila bigay sa kuha karon kay wa nakagukod sa kuha service Senado. Mga luol. Nagtuo po sila mudagan ko. Kakapoy ra magsenador ko ta Senator Bong Go. Gaming sipyat nimo 24 ra mo kabuk. Nya, di daw ko mosulod, mao daw gibawasan ang budget, gitanggal ang budget, kay di daw sultian ning babae diri nga congresswoman, wa daw kay sulod-sulod. Ug kampanya, kuyaw kay kamiga kang bayhana ka.
Eh, mudagan daw siya og mayor. Paghulat, wa pa eleksyon. Sige na kag pandaot. Karon pangutanon ta mo, ngano mudagan pa man kog congressman? Ug mao lang gihapon ning gobyernohan eh. Wa gyapon maadto sa akong distrito. Ihatag na lang ako ng bugo nga bugada. Yan na. Pero siguro doon niya na moabot nga proyekto diri sa atong distrito. O diri syudad. Pangitaan patag 51 billion, mura man nagniagi sa opisina. Kami mga congressman, lobbyist rami. Nga speaker, DPWH, may mohangyo ko be. Coastal Road akong tapuson kay gisugdan siyang tunto nga igsuon, wa humana. Ginoo ko. Kaning Facebook makabugo ginang Facebook. Naunhan naman ko ni Grace Poe ana. Ako mo tani pa sa tanggalo ng Facebook diri sa Pilipinas. Amerikano gagunit ana. Mo nang di nimo na may labtan sila ra kinsa ilang alaga nga politiko diri sa Pilipinas, mora na ilang suportahan niya sa Facebook. Ginoo ko. Masagpaan gyud ko sa Ginoo ron. Eh. Kapoy giyaw no. Di na nako dugayon kay magwali pa pud si Mayor Baste. Tukod na lang siguro magrelihiyon ani. Tibok pamilya nung tagiyaw-yaw. Uy. Pasayloa gyud ko ninyo sa akong baba karon. Wa po ko kapugong takdan kung Baste ganiya gatan-aw ko sa YouTube. Wa po ko kapasalamat, no. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, sa inyong Nadia TV, sa Nadia, sa inyong tanan. Daghang kayong salamat sa padayon ninyong suporta sa akong amahan si Rody Duterte, sa akong igsuon si Inday Sara Duterte, kang Mayor Baste, ug labi na gyud padayon ninyong suporta sa ako. Daghang salamat sa inyo ug maayong gabi.